Leandro hindi natikman ang pinya ni Osang. Lap trip ang publiko sa mga revelasyon ng aktor na si Leandro Baldemor sa naganap na photoshoot para sa nineteen ninety-six movie nila ni Rosanna Roces na Patikim ng Pinya. Kwento ni Leandro sa panayam ng Bandera. Kung makikita nyo yung unang pictorial namin, parang gulat ako. Nakaganuan ako, nakabriefs ako. Paano naman itong si Osang, nakaibabaw sa akin, kinaskas naman ng kinaskas. Hindi ko sinabing inintensyon niya. Kasi hindi ko alam kung ano ba yung tama. Kasi hindi ko alam kung talagang lumapat or whatever. Basta't ang naramdaman ko, iba. Siyempre, first time. Yung eighteen years old ako noon, siyempre mapusok pa ako. Saka hindi ko alam eh, ano pa naman, hindi ko makakalimutan yung panty ni Osang doon, yung lace. Kaya mababaliw ka talaga kay Osang. Gayunman, walang naganap sa kanila ng aktres dahil kapatid lang ang turingan nila sa isa't isa. Wala, hindi ko natikman ang pinya. Hahahaha. Actually, para niya akong kapatid na bata, say ni Leandro. Nandoon yung pagkaate ni Rosanna, eh. Na ganito, ganito. Guide, guide, guide. Guide ka, kasi batang-bata pa ako noon, dagdag niya.